Nag-i-snack-snack ka ng tinapay, tsaka royal. Kasama ko dalawa. Oh. Akyat kami ng niyog. Ayun mga akyatin namin. Oh. Pula na yung mata ko guys. Natusok.
Mura may mata o ka nakakuling.
Nat-
Niya ako mata ba?
Tusok na yung mga mata namin guys. Para mak ano lang, makakita ng pera ba, pambili ng bigas para sa mga anak. Kain pala tayo guys. Ayan, wala akong kasama. Yung nakapula ng damit si si ano, si sixty-one years old na yan. Pero bumabanat pa rin yan sa akyat ng nyog. Yan naman si Ernesto. Ilan edad mo yan?
forty-six.
forty-six. Ako naman, thirty-six.
Porto.
Silak muna kami para may lakas pag-akyat ng nyog. Medyo mahina na.
Mura ba gamay na itong ila ditong paano? O daghan pa tanaw.
Gamay na to.
Soft drinks sa kabuok.
Simula kaninang umaga guys, akyat kami ng nyog.
Ay, pa ano.
Bukas. Pang tatlong araw namin ngayon. Bukas, akyat na naman kami. Wala nang pahingahan to. Laban na talaga to. Ang lami ning pana no.
Majo.
Panugatas ba?
<clears throat> May pagdilitse.
Kini.
Tan iya ko na dito na.
Kuha na ng itlog na gatas, eskimel.
Majo kanon.
Ah, tas ko danto babaw.
Babaw ta.
Hmm.
Kamtan ako tang bunganga kay kamukan karnis. Ah.
Ah. So hanggang dito na lang guys. Kasi akyat na naman kami ngayon. Ayan, oh. Kitang kita na sa mga mukha namin na napapagod na.